Ayan. Hi guys, good morning, good afternoon, good evening. Kung saan man kayo nanonood sa ngayon, ah, uh, share ko lang tong binili kong blender sa inyo. Kasi may mga time kasi na gusto ko ng smoothie, kaya ayan sabi ko. Minsan kasi nakakatamad manguya ng ano, ng prutas, minsan naka, nakakaano ng ngipin. Minsan mangilo, lalo na pagka strawberry. Minsan yung saging, minsan yung gilagid ko, yun ba. Basta parang feeling ko mas maganda yung smoothie para nabiblend siya na maayos, tsaka higupin na lang. So yan, bumili ako ng blender para naman maiba naman. <laughs> Tapos yan, so binuksan ko na siya. Ito nga pala, meron pala siyang butas sa ilalim. Pwede mo siyang tanggalin. Ayan. Ganon din po yan siya sa iba. Kaya, madali lang siyang hugasan at hindi na siya hassle na kailangan pang gumamit ng kung ano pang bagay na para abutin yung pinakailalim. Tapos ito yung pinaka-main niya ng blender. So yung isa kanina, pwede yun sa mga like yung ano, ng <laughs> sibuyas or anything na pwede mong gamitin sa pagluluto, vegetables. Pwede po siya pang grind. And ito po, meron din po siya sa ilalim. Ayan. So no need na po ikaw mag-worry na kailangan mong abutin yung pinakadulo, pinakailalim, I mean. Ayan. So ganyan lang siya kadali. Tapos ibabalik mo lang din. So nahirapan ako dyan ibalik kasi first time ko First time ko yung ganyang blenders. Yung, is, yung isa kasi dati nabili ko na inuwi ko ng Pilipinas, hindi naman siya ganyan, hindi natatanggal yung ilalim. So medyo, ayan, nanibago pa ako. Nahirapan akong ibalik. My gosh, paano ba yan? Hmm. Di bali, meron pa tayong isa. So dalawa po yan. Yung isa po pang, pang dried, mga pang dried seeds. Mga dried leaves, ganon. Mga condiments na gusto mong gamitin na pang kusina. So napakaganda nitong ano na to, na blender. Sulit naman siya kahit sabihin mo gumastos ka. So pinili ko to ng nagkakahalaga ng uh, ninety-nine dirhams. Kung sa pili sa piso ay nasa one thousand five hundred ten. So ganun po yung uh, conversion niya sa, sa peso. So yun lang po. Gusto ko nga tong itabi. Kaya lang, so parang okay lang, sige lang, may cash naman ako. Kaya, ayun, binili ko na lang ng cash. Para hindi na rin ako nag-iisip. Minsan kasi basta para sa health, eh, nag-i-invest talaga ako. So malaking bagay yung, alam mo na, nagka, nagkakaedad na tayo. Kaya, ayan, ganyan, ang dami ng Ang dami nang dapat uh, asikasuhin. Ayan, diba? Ang ganda niya. Kaya lang, napili ko na siya mga last two days. <laughs> Tapos, yun. Gagamitin ko na siya mamaya. Yun lang. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye.